Ang konsepto ng rapture ang isa sa pinakapinag-uusapan at pinagtatalunan na paksa sa Christian eschatology, at yan po ang pag-uusapan natin sa videong ito. Ang salitang rapture ay galing sa Latin na rapio na ang ibig sabihin ay caught up, na nagpapatungkol sa pagdagit sa atin ng Panginoon upang alisin tayo sa mundo at dalhin tayo sa langit. And yes po, ang salitang rapture ay hindi mababasa sa Biblia, ngunit gayon din naman ang mga salitang Trinity, mission, at ilan pang theological concepts na malinaw na itinuturo ng Biblia. So now, ano ang mga bagay na mangyayari sa rapture? Upang sagutin iyan, tignan po natin ang 1 Thessalonians 4:16-17. For the Lord Himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God. And the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Ang unang mangyayari sa rapture ay there's a return. Muli ang sabi, the Lord Himself will come down from heaven, meaning it is Jesus who will personally return. Siya mismo ang babalik. At sa pagbabalik na ito, there's a loud command, there's a voice of the archangel, and there's a trumpet call of God. May maririnig tayo. And sa ibang translation, ang sabi, there's a shout, na sa Greek ay salitang ginagamit ng commander sa kanyang mga sundalo. So there's authority sa pagsigaw na ito. Mayroon ding tinig na arkanghel na maaari kasama ni Jesus sa kanyang pagbabalik, pero ang sigurado, it will be a great voice, an archangel type of voice. And lastly, there's a trumpet call of God, tunog ng trumpeta na alam natin in the Old Testament ay naguhudyat ng pagsisimula ng labanan at nagpapasindak sa mga kaaway. Ito din ang naguhudyat sa pagtitipon ng bayan ng Diyos. Kailan mangyayari ang pagbabalik na ito? Walang nakakaalam, kaya't lagi tayong maging handa. Ang sabi sa Matthew 24:44, "So you also must be ready because the Son of Man will come at an hour when you do not expect Him." Kaya't lagi kayong maging handa sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Pangalawa, there's a resurrection. Balikan po natin ang 1 Thessalonians 4:16. For the Lord Himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God. And the dead in Christ will rise first. The dead in Christ will rise first. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. That is resurrection. This is the first resurrection sa pagbabalik ng ating Panginoon. Sa panahon na iyon, ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang magkakaroon ng resurrected body. Bakit ang mga sumasampalataya lamang ang makakaranas ng resurrection? Because resurrection is only possible with Jesus. Because He is the resurrection and the life.
Ang sabi sa John 11:25, Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sinumang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay muling mabubuhay." Ito ang pangako at kasiguruhan na meron tayo sa Panginoon. Hindi man tayo buhay physically sa panahon ng kanyang pagbabalik, bubuhayin muli niya tayo. Pangatlo, there's a rapture. Ang sabi sa verse 17, "After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air." Dito na gagawin ng Panginoon ang rapture para sa mga mananampalataya sa panahon na ito. Believers will be caught up. They will be snatched away. Titipunin sila sa alapaap kasama ang mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Dito na magsisimula ang eternity sa presensya ng Panginoon. And it will also be a divine rescue sa paparating na paghihirap sa mundo. Ang sabi sa Revelation 3:10, "Since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come on the whole world to test the inhabitants of the earth." Sapagkat tinupad mo ang aking utos na magtiis, iingatan naman kita sa panahon ng pagsubok na darating sa lahat ng tao sa buong daigdig. Pang-apat, there's a reunion. Pagpatuloy po natin sa verse 17. And so, we will be with the Lord forever. Lahat ng mananampalataya ay magkakasama-sama sa presensya ng Panginoon. And this is the great reward in heaven, to be with Jesus, kasama ang mga mahal natin sa buhay na sigurado sa panahon natin ngayon ay sobrang miss na miss na natin. It will be a reunion in heaven. And take note, this is for eternity. Imagine this, na makikita mo ang iyong mga mahal sa buhay na nauna ng pumanaw at pareho ninyong makasama si Jesus magpakailanman. Lahat ng luha at sakit na naranasan natin sa pagkawala ng ating mga mahal sa buhay ay papahirin ng Panginoon. Ang sabi sa Revelation 21:4, "He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death, or mourning, or crying, or pain, for the old order of things has passed away." At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, wala ng kamatayan, dalamhati, pagtangis at paghihirap sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Ang katotohanan patungkol sa rapture ay hindi itinuro sa Old Testament, kaya tinawag ito ni Apostol Pablo bilang isang hiwaga o mystery. Ang sabi sa 1 Corinthians 15:51-53, "Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo. Hindi lahat tayo'y mamamatay, ngunit lahat tayo'y babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trumpeta, sapagkat sa pagtunog ng trumpeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat Ang ating katawang nabubulok ay mapapalitan ng hindi nabubulok, at ang katawang namamatay ay mapapalitan ng katawang hindi namamatay. Papalitan ng Diyos ang ating katawan nang sa gayon magkaroon tayo ng katawan na karapat-dapat for eternity o sa buhay na walang hanggan. Ang sabi din sa 2 John 3:2, "Dear friends, now we are children of God, and what we will be has not yet been made known. But we know that when Christ appears, we shall be like Him, for we shall see Him as He is." Mga minamahal, mga anak na tayo ng Diyos ngayon, ngunit hindi pa nahayag ang magiging kalagayan natin. Ngunit alam nating sa pagdating ni Kristo, tayo'y magiging katulad niya, sapagkat makikita natin kung sino talaga siya. Hindi man nagkakasundo ang karamihan patungkol sa mismong timing ng rapture, if it is before tribulation or sa gitna ng tribulation or after tribulation, hindi ito sapat na dahilan upang magkawatak-watak ang church. Rapture should be a glorious event na magbibigay sa atin ng kapanatagan sa ating paghihintay sa Panginoon. Ang sabi sa verse 8 ng 1 Thessalonians 4, "Therefore, encourage one another with these words." Kaya nga, palakasin ninyo ang loob ng bawat isa sa pamamagitan ng mga salitang ito. Hi guys, thank you for watching this video. Panibagong video patungkol sa end times events. And kung may namiss man ako patungkol sa mga mangyayari sa rapture, please comment it down below. And kung na-bless po kayo sa video na ito, please like this video, subscribe to this channel, and share it sa inyong mga kaibigan. God bless you.